Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ang tatalakayin natin ngayong araw is patungkol naman sa ang likas kayang pag-unlad or sustainable development. Ang konsepto ng likas kayang pag-unlad or sustainable development. Sa katunayan, pare-pareho lang naman ang pananaw ng mga bansa sa ideya ng pag-unlad, pagbabago tungo sa mas mainam na estado. Gayunpaman, naiiba-iba lamang ito base sa intensidad ng pagnanais at mga paraan ng pagtupad ng naising ito. So, ang konsepto ng likas kayang pag-unlad or sustainable development is tumutukoy sa pag-unlad or nakakatugon sa pangangailangan ng kasalukuyang henerasyon nang hindi isinasakripisyo ang kakayahan ng susunod na henerasyon na matugunan ang kanilang mga pangangailangan. So, ang ibig sabihin is dapat balanse ang paggamit ng likas na yaman pang-ekonomiyang pag-unlad at pangangalaga sa kalikasan. So, halimbawa is ang isang bayan ay nagtayo ng solar power plant upang makakuha ng enerhiya mula sa araw sa halip na gumamit ng karbon. Sa ganitong paraan, nakakatulong sila sa ekonomiya at sa tao. So, habang pinoprotektahan ang kalikasan laban sa polusyon. Next is, ang likas kayang pag-unlad ay tumutukoy sa pamamaraan ng kaunlaran pangkabuhayan at pagbabagong estruktural na nakakatulong sa pagpapalawak ng kakayahan ng mga tao. So, ang likas kayang pag-unlad or sustainable development ay tumutukoy sa pag-unlad na nakakatulong or nakatutulong sa kasalukuyan ngunit hindi sinisira o inuubos ang mga likas na yaman upang gamitin pa ito ng susunod na henerasyon. Okay. Ayon sa Brundtland Report 1987, ito ay paraan ng pagtugon sa pangangailangan ng kasalukuyan ng hindi isinasakripisyo ang kakayahan ng mga sumusunod na henerasyon na matugunan din ang kanilang mga pangangailangan. So, ang ibig sabihin is, ang tunay na kaunlaran ay hindi lang pagyaman, kundi ang pag-angat ng mga tao habang inaalagaan ang kalikasan at magtataguyod ng katarungan sa lipunan. So, halimbawa is paggamit ng renewable energy tulad ng solar o wind power upang mabawasan ang polusyon. So, nakakatulong ito sa ekonomiya pero hindi sinisira ang kalikasan. Next is ang ugat likas kayang pag-unlad. So, simula nang maganap ang Rebolusyon Industrial, hindi na natigil sa paggawa ang mga tao tungo sa ekonomikong pag-unlad nang matapos ang mga digmaan pangdaigdigan. Nagdoble kayod ang mga tao upang makabangon sa pagkalugmok ng kani-kanilang ekonomiya. So, ang ugat ng likas kayang pag-unlad ay nagsimula noong Rebolusyon Industrial, kung kailan nagsimulang magtayo ng maraming pabrika at gumamit ng makabagong teknolohiya. So, dahil dito naman is umunlad ang ekonomiya, ngunit nasira naman ang kalikasan, no? Dumami ang polusyon, naubos ang likas na yaman at lumala ang mga problema sa kapaligiran. So, example is pagbabawas ng paggamit ng plastic at paglipat sa mga eco bag o reusable containers. So, pinapakita ang pag-unlad na hindi nakakasira sa kalikasan. So, another example is pagtatayo ng mga pabrika na may waste management system upang hindi magdulot ng polusyon sa ilog o hangin. So, pinapabuti ang ekonomiya ngunit may malasakit sa kapaligiran. Okay. Next is mga unang inspirasyon. So, ang mga unang inspirasyon ng likas kayang pag-unlad is nagsimula ng mapansin ng mga siyentipiko at mamamayan ang masamang epekto ng polusyon at labis na paggamit ng likas na yaman. So, isa sa mga pinakaunang nagmulat sa mga tao ay si Rachel Carson, isang Amerikanong marine biologist ng Ilabas niya ang aklat na Silent Spring noong 1962. So, tinalakay niya rito ang masamang epekto ng paggamit ng pesticide sa kalikasan. Nakakapatay ito ng mga hayop, isda at nakakasira ng lupa at tubig. So, dahil dito nagsimulang mamulat ang mga tao sa pangangalaga ng kalikasan at nag-udyok ito sa mga pamahalaan at samahan na protektahan ang kapaligiran. So, halimbawa is pagbabawal na ilang uri ng pesticide at chemical matapos lumabas ang aklat na Silent Spring. So, ipinakita ang pagkilos upang maprotektahan ang kalikasan. So, another example is pagbuo ng mga organisasyon pangkalikasan tulad ng Greenpeace na naglalayong itaguyod ang pangangalaga sa kapaligiran. So, inspirational mula sa mga naunang babala tungkol sa polusyon. Next is Brundtland Report. So, ang Brundtland Report ay isang ulat na inilabas noong 1987 ng World Commission on Environment and Development sa ilalim ng United Nations. Ang pamagat na ulat ay Our Common Future. At ito ang nagsimula ng konsepto ng likas kayang pag-unlad or sustainable development. So, pinangunahan ito ni Gro Harlem Brundtland, isang ministro ng Norway, kaya tinawag itong Brundtland Report. Layunin ng ulat na ipinaliwanag na ang pag-unlad ng ekonomiya at protekta sa kalikasan ay dapat magkasabay. Hindi dapat umunlad ang isang bansa habang sinisira ang kalikasan dahil maapektuhan din ang susunod na henerasyon. So, halimbawa is Paggamit ng renewable energy or solar, wind, hydro upang mapanatiling malinis ang hangin habang tinutulungan ang pangangailangan ng enerhiya. So, ipinapakita ang pag-unlad na hindi sinisira ang kalikasan. So, another example is pagpapatupad ng batas ng pagbabawal sa illegal na pagtotroso. So, upang protektahan ang kagubatan para sa susunod na henerasyon. So, tumutugma sa layunin ng Brundtland Report na ingatan ang likas na yaman. Okay, next is ang UN Commission on Sustainable Development. So, ang UN Commission on Sustainable Development is matapos mailabas ang Brundtland Report 1987 is nagkaroon ng malaking pagpupulong ang United Nations or UN sa Rio de Janeiro, Brazil noong 1992. So, na tinawag na Earth Summit. Layunin nitong pag-usapan kung paano maisasagawa sa totoong buhay ang mga mungkahi ng Brundtland. So, okay, dito nabuo ang Agenda 21, isang komprehensibong plano para sa maayos na paggamit ng likas na yaman at pangangalaga sa kalikasan. So, kasabay nito is itinatag ang UN Commission on Sustainable Development na siyang nagbabantay at nagpapatupad ng mga plano sa likas kayang pag-unlad. So halimbawa is ang UN ay nagtutulungan sa mga bansa upang mabawasan ang polusyon, no? Alagaan ang kagubatan at pangalagaan ang karagatan. So ipinapakita nito ang pagtupad sa mga layunin ng Agenda 21. Next is ang Millennium Development Goals. So noong taong 2000, nagsagawa ang UN ng Millennium Summit kung saan 191 bansa ang lumagda sa Millennium Declaration. So layunin nito is labanan ang kahirapan, kagutuman at kawalan ng katarungan sa mundo bago sumapit ang taong 2015.
So, halimbawa is pagtulong ng gobyerno at NGO sa mga magsasaka sa pamamagitan ng binhi, abono at patubig upang tumaas ang ani. Number 2 na halimbawa is pagbibigay ng libreng pagkain sa mga mahihirap, no, na pamilya o feeding programs na mga bata. So, yun ang example. Next is ang Sustainable Development Goals. So, ang Sustainable Development Goals o mga layunin para sa likas kayang kaunlaran ay mga layunin na itinakda ng United Nations o UN upang matiyak ang maunlad, pantay at makatarungan mundo para sa lahat. So, example is climate action, no, laban sa pagbabago ng klima. So, maaaring magtanim ng mga puno sa komunidad, mag-recycle ng basura at magtipid sa kuryente upang makatulong sa pagpigil ng global warming. So, another example is quality education or dekalidad na edukasyon. So, magbigay ng libreng edukasyon sa lahat ng kabataan upang magkaroon sila ng pantay na oportunidad para sa kanilang kinabukasan. Next is mga hamon likas kayang pag-unlad. So, ang mga hamon sa likas kayang pag-unlad ay tulad ng polusyon, kahirapan at pagkasira ng kalikasan. So, halimbawa is ang labis na pagputol ng puno ay nagdudulot ng pagbaha, 'di ba? At pagkawala ng tirahan ng mga hayop. The next is mga krisis pinansyal. So, ang krisis pinansyal ay panahon ng paghina ng ekonomiya kung saan hirap ang mga tao sa pera at trabaho. So, halimbawa, pagtaas ng presyo ng bilihin at pagsasara ng mga negosyo. So, yan yung mga example niya.